Sarap, sarap, sarap. Nakakagutom ah.
Magdadrive ako hanggang Dilasag. At
Hello, what's up? Magandang tanghali guys, no? At katatapos lang ng aming charity, yung pamimigay ng tsinelas tsaka sopas, feeding program and tsinelas. So yun guys, papunta na kami sa mga katropa namin, kasama yung mga Team Taguig, Pangasinan and Pampanga. At mananghalian kami sa ating contact dito sa Manggitahan, Dilasag, Aurora. So mula Diniog guys, malayo pa pala sa barangay Manggitahan. At naliligaw-ligaw pa kami kaya sa bayan. So buti na lang at puro sementado naman ang daanan. So medyo hindi pala medyo, napakainit dito sa Dilasag guys. Kaya grabe guys. So uy, uy, ayan. Oh. Hindi na alam, first time namin kasi dito guys na pumunta sa Dilasag. Actually yung Diniog lang na pupunta namin. Diniog din sa parang hills. Pero itong lugar na to, first time ko. Yes guys, first time ko itong lugar na ito. Kaya medyo nalilito pa. Ayan. So, shout out sa mga nauna dyan, mga gutom na yan. Oh, dahil butas guys, grabe. Ayan, mga gutom na yan. Mag-ihaw daw kami ng isda guys, sariwang isda. Sarap, sarap, sarap. Nakagutom ah. Parang di na kami nakakarating guys sa Manggitahan. Di Masese pa lang to, di Masese. Nakita ko yung pare, school, di Masese. Oh, ikaw, kung layo pa pala ano. Oy, nako. So yun guys, mamaya ulit, kita-kits tayo ha. Gigil ako, gigil.